Ito ang ating munting okrahan sa ano, ilalim ng saging. Okra, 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 saging, saging, saging. Ayan. Ito yung dati nating okra na ano na, naputol-putol na dahil kailangan ng tamnan ng mais. Ayun, yung isa pang okra doon, yung medyo ano, ayun yung ano doon, doon sa bandaron. Yan naman ang ating palayan, munting palayan. Ayan. Ayun doon, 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 doon. At saka dyan yung ating saging. Nakapagpatanim na ako ng saging. Diyan. Pero tatamnan ko pa ng niyog, yan oh. Ito ang kanya, ang butas. Hindi ko pa naituloy dahil bumagyo noong nakaraang linggo. So ayan, may nahukay na akong mga siguro 12. Ano yan? Half meter ang ano niya. Half meter yung perimeter, lapad at ano, at half meter din yung lalim. So ang orientation nito ay north-south. Ito, may nakuha akong seedlings mula sa Philippine Coconut Authority at tatamnan ko na lahat ito ng niyog. Ayan, meron tayong mahigit 3 hektarya rito na tatamnan ng niyog. At susundin natin yung turo ng PCA or ng ATI, Agricultural Training Institute, na triangular, 9 meters ang layo para ang iba ay pwede pang ma-intercrop gaya ng coffee, cacao o kaya itong saging. So dahil may saging na ako, kanya <laughs> ano ito, coconut at saging ang aking intercrop, at sa pagitan ay cash crop. Magtatanim tayo sa ngayon, magtatanim pa ako ng ano, ng mais dito sa pagitan ng mga saging at yung niyog. Papaararo ko lang ako para madaling ano, maghukay. So lahat ito pagitan ng mga saging ay ipapaararo ko. Mag-iiwan lang ako ng konting aking paglalagyan ng aking mga baka at kambing para sa ganun ay hindi ako mahirapan sa pag Pangunguha ng damo. At yung kasi yung pagkain nila, oh, ayun doon, yung napier doon, yung medyo makapal doon. Kaya most probably dito ko ilalagay, dito ako hindi magpapaararo para pangainan ng baka at kambing. Ayan. Maraming salamat po.